Busy-busy ang aking hipag sa pagtitinor at ang kasama si Inja. Siyempre kararating ko lang galing work. Tutulong na lang ako after the vlog. So guys, let us see. Nga pala yung hipag ko, kasakasama din niya magtinda habang ako na may nagtatrabaho.
Ano ba ibig sabihin ng tinor? Naku, curious lang ako.
Ang ang tinor, pinagsasama-sama yung malalaki, saka maliliit, small, saka big,
Ayun na.
Mm, mm.
medium. Kasi kailangan sama-sama yung malalaki.
Ayun.
Para yung mga customer, alam na nila yung bibili nila.
Ah, ganun po ba yun?
Hindi na nila kailangan piliin pa yung malalaki o maliliit.
So, ibig sabihin, pag umangkat pala ng kamatis, kailangan hindi basta ititinda mo lang.
Mm, kailangan ititinor pa.
So, ititinor pa siya o ise-separate.
Siyempre, kailangan sama-sama yung malalaki. Pipiliin mo yung magkakasize.
Mm.
May malaki kailangan dyan, may malaki. Sama-sama yun.
Pero malaki naman ang tinutubo pagka ganun ang ginagawa niyo sa pagtitinor.
Depende.
Mas maganda kasing tingnan kapag ka nakatinor or nakaseparate yung malaki sa maliit.
Oo. Nakatinor.
Mm.
Iba yung presyo ng malaki, siyempre, iba yung presyo ng maliit.
Guys, interviewin natin si Inja kung ano yung diskarte niya sa pagse-separate ng goods at hindi goods.
Ano po ba ibig sabihin ng pagtitinor ng kamatis?
Eh, siyempre, i-separate mo yung malalaki sa maliliit para maganda ang presyo ng bentahan. Ayan, tulad nito, ayan o, yung malalaki na yan, iba presyo niyan. Sa, ayan.
So, kaya niyang tumapat sa presyo ng palengke?
Abay, oo naman. Bobombahin ko yan sa palengke. Bobombahin siyempre ng presyo.
Ah, so makikipagsabayan ka sa presyo.
Aba, makikipagsabayan. Kung sa kamatis lang, mas maganda yung kamatis ko. Fresh.
<laughs> Saan po ba nanggagaling yung hugot ng fresh?
E di dito sa hugot ng kamatis. Ayan, ayan, binubukod namin gaganyan.
So, ano tawag dyan?
Kasi X L na siya.
Large or medium?
Tingnan niyo naman po kasi.
Bakit naman X L?
Ayun na, sobrang laki.
Paano mo masasabi na large yung sineseparate mo?
Ito, meron kasing large, X L, small, medium, and extra small.
Hmm. Asan yung large dyan?
Ito yung large.
So, mag, mga magkano kaya magiging presyo niya kung sakasakali?
Or, or pumapatak na rin siya.
Siyempre, secret, di ba?
Secret.
Oo. So, asan yung small na masasabi mong pwede mo siyang ibaba o itaas?
Ito yung small, oh.
Ah, tingin.
Ito yung small.
Mm. So, sa mga ganyan, marami ka nang maaakit na customer.
Yes.
Eh,
Siyempre sa akin, naaakitin pa minsan-minsan. Pero minsan mas madalas yung hindi naaakit. Hindi kasi fresh. Pag ganitong nagtitinor ka, oh.
Mag-comment kayo kung anong gulay ang pwede naming iangkat sa inyo. At baka sakaling magkatulungan tayo sa pagbebenta ng gulay.
Kami, kamatis, kayo ba? Ano, ano pinagkakakitaan nyo? Ito, tinatanim din namin dito sa lugar. Comment kayo kung ano yung tanim nyo o binebenta nyo diyang gulay. Bye-bye!
See you on next vlog! Thank you!
Meron po ba tayong natutunan sa pagtitinor? Ayan, yung pag-separate ng small to medium para maganda po ang presyuhan. Hanggang sa muli!